Ano? Sigurado ka na ba na gusto mo magpulis? Bago ka magdesisyon na magpulis, itanong muna na sa iyong sarili kung ikaw ba ang may gusto nito o baka naman pangarap ito ng iba. O baka naman pangarap ito ng iba tulad ng magulang mo, kapatid mo, o mga ninong mo. Kung ang dahilan mo ay ito yung mga pangarap ng magulang mo o yung mga nagpaaral sa iyo, double check mo yung puso mo kung itutuloy mo ito. Naka-witness na tayo na pinagbibigyan lang nila yung mga magulang nila hanggang sa makapag-take out sila, pero after reception, nagre-resign sila. No? So, sasayangin mo yung paghihirap mo, sasayangin yung four years mo na paghahanda. Tapos at the end of the day, hindi mo pala mahal yung pinapasok mo. Hindi ko sinasabi na mali na sundin natin ating mga magulang. Pero ang mahalaga na mahalin nyo muna yung papasukan nyo. Tandaan nyo, magiging buhay nyo to sa susunod na tatlong dekada. So, hindi pwedeng pangarap nila ang masunod. Kailangan mahalin nyo muna ito kasi paghihirapan nyo to at kaakibat nito ang iba't ibang sakripisyo sa buhay nyo.